Grabe guys, meron akong natuklasan na nakakakilabot patungkol sa imahe na to. Madalas nyo rin bang makita yung mga image na to, yung satanic religion? So kung mapapansin ninyo, yung itsura ng mukha ng rebulto na ito ay anyong kambing or anyong goat. Nung una, nakikita ko na to before, pero wala pa akong masyadong napapansin or hindi ko pa masyado siyang pinaglalaanan ng panahon. Nung muli ko nakita itong imahe ng satanic religion, naalala ko yung sinasabi ng Bible sa Matthew chapter twenty-five, verse thirty-one to forty-six. Doon ako kinilabutan. Siguro maganda basahin ko rin sa inyo. Ito yung sinasabi ng Bible. Sabi ng verse thirty-one, kapag ako na anak ng tao ay dumating na bilang hari, si Jesus Christ po ito, ah, kasama ang lahat ng anghel, uupo ako sa aking dakilang trono. Titipunin ko sa aking harapan ang lahat ng lahi sa mundo. Pagbubukod-bukurin ko sila tulad na ginagawa ng pastol sa mga tupa at kambing. Okay, hinto muna tayo dyan. So makikita nyo, sabi ni Jesus Christ, babalik siya. At pag bumalik siya, lahat daw ng tao sa lahat ng mundo, sa lahat ng bansa, ay pagtitipunin ng Diyos at ihihiwalay niya sa kaliwa at sa kanan yung tupa at kambing. So may makikita tayo ditong word na tupa at kambing, sheep and goat. So tingin ko mukhang may idea na kayo kasi nakita nyo kanina yung itsura ng satanic religion na merong goat or kambing. Tuloy po natin pagbabasa sa verse thirty-three. Ang mga tupa na walang iba kundi ang matutuwid ay ilalagay ko sa aking kanan, at ang mga kambing na walang iba kundi ang masasama ay ilalagay ko sa aking kaliwa. Makita nyo guys, sabi ni Lord, paghihiwalayin daw niya yung mga tupa na walang iba kundi yung mga matutuwid at yung mga masasama naman sa kaliwa kundi yung mga kambing. Anong mangyayari? Sabi ng verse thirty-four ay ganito. Pagkatapos bilang hari, isasabihin ko sa mga tao sa aking kanan, yung mga tupa, sa mga mananampalataya to, sabi ganon, halikayo, kayong mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang inihanda para sa inyo. Yung kaharian na inihanda para sa inyo, ito yung kalangitan. Ito yung mga tupa, mga matutuwid. Sabi ganon, manahin ninyo ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang mundo. So makikita po natin hanggang verse thirty-four ay sinasabi ni Lord dito na yung mga matutuwid o mga tupa na tinuturing ng Diyos, yung mga sheeps, ay maliligtas at makakapagmana ng kaharian ng Diyos. Ngayon, kamusta naman yung mga nasa kaliwa? Yung mga kambing na tinutukoy. Ito po yung sinabi sa verse forty-one. Sabi pong ganon, pagkatapos, sasabihin ko naman sa mga tao sa aking kaliwa, lumayo kayo sa akin, kayong mga isinumpa ng Diyos. Doon kayo sa walang katapusang apoy na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampo. Tapos sinabi po ng verse forty-six ay ganito, itataboy ko ang mga taong ito sa walang hanggang kaparusahan. Ano po ito? Walang iba kundi yung impyerno. Sabi pang ganon, ngunit bibigyan ko ang mga matutuwid. Sino po ito? Yung mga tupa, yung mga sheep, yung nasa kanan ng Diyos, ng buhay na walang hanggan. So naalala ko guys na according dito sa binasa natin, merong ihihiwalay ang Diyos, kambing at tupa. Tinawag ni Jesus Christ na kambing yung mga ipapatapon sa impyerno. At naalala ko nga itong mga image na ito na satanic uh, religion. Yung rebulto na ito mga kapatid ay nagpapakita ng sila yung mga ipapatapon sa impyerno. Ito yung kagandahan guys pag nagbabasa ka ng Bible. Mas nagiging aware ka, mas nagiging malinaw sa'yo yung mga symbolism ng nangyayari sa mundo. Makikita mo sa kamunduhan kung ano yung mabuti at masama. Kasi sa panahon po natin ngayon, marami na pong masama na sa paningin ng tao ay mabuti. Mga kasalanan na tila baga parang nagiging normal na sa panahon natin ngayon. Mga gender identity sa panahon natin ngayon. Mga Lalaki na akala nila babae sila, mga babae na akala nila lalaki sila. Nagiging normalize na lang po ito sa panahon natin ngayon. Meron pa pong pinagbabawal na gamot na ginagamit ngayon ng mga kabataan na kung saan pinoprotesta pa nila na gawin daw po itong legal sa ating bansa. Ang kagandahan kapag nagbabasa tayo ng Bible, mas nagiging aware tayo sa katotohanan at kung ano talaga yung tunay na mali at tama. Mga kapatid, ini-encourage ko kayo na magbasa pa ng Biblia. Tandaan na ang demonyo ay mapanlinlang. So I hope na may natutunan po kayo sa video na ito. Please pakishare para makaabot pa sa mas marami.